Sa kuha ng CCTV sa isang restaurant sa Barangay Tambo, Parañaque City, pasado alas 10 ng umaga noong Sabado, Agosto 3, makikita ang isang lalaking may suot na helmet na pasilip-silip mula sa labas ng kainan. Ilang saglit pa, pumasok na ang lalaki sabay tutok ng baril sa grupo ng mga banyaga na kumakain. Ang kasamang babae ng mga biktima, nilapitan pa ng sospek at nakipaghilahan sa shoulder bag nito. Ang biktima, sinipa pa ng sospek. Sunod niyang tinutukan ng isa pang biktimang babae bago hiningi ang kita ng restaurant mula sa kahero. Bago lumabas ng pinto, inayos pa ng sospek ang ninakaw na pera. Muling tinutukan at pinadapa ang mga nabiktimang customer at saka sumakay ng motorsiklo para tumakas. Ayon sa Southern Police District, apat ang mga biktima nang mangyari ang pang-hold up. Pero pinili raw ng ikaapat na biktima na hindi na magsampa ng reklamo.
Hindi na po siya nag-file ng kaso kasi medyo na-trauma na rin po siya. So ayaw na po niya na makialam dun sa kaso.
Isa sa mga biktima rin daw ang nag-post sa kanyang social media ng kuha ng CCTV dahilan para mag-viral ito. At sa tulong naman ng isang testigo, nakilala at nadakip ang suspect na si Edgar Bangay Siso alias Kuyang. Nakumpiska sa kanya ang isang kalibre 45 na baril at isang pulang motorsiklo.
Ito pong ating witness is di umano ay dun sa area nila sa Barangay Tambo is parang pinagkakalat niya, nakilala niya kung sino na yun nasa CCTV. So nung napag-alaman po ni suspect na sinasabi nitong si witness na kilala niya kung sino yung nandun sa CCTV, although hindi niya sinasabi na kung sino, pinuntahan ni suspect si witness at pinagbantaan niya. Sinabing pag nagsalita ka, pag tinuro mo ko, papatayin kita. So instead na matakot po si witness natin is dumiretso po siya ng pulis at sinabi niya yun kung ano yung alam niya.
Kaugnay naman sa pagsusuot ng suspect ng uniforme ng delivery service rider, marahil ay ginamit lamang ito ng suspect bilang cover, lalo't madali lang itong mabili. Sa katunayan anya, magkaibang uniforme ang suot ng suspect nang sila ay mang-hold up at nang siya ay mahuli.
Sa ngayon po hindi po natin ma-confirm, pero po nung nahuli po kasi siya, iba na po ulit na uniform yung gamit niya.
Opo.
Sa Baclaran po kasi marami po kayong mabibili na iba't ibang
Oh.
uniform ng ride-hailing app yan, kung motor yan or ano pa man.
Pinaghahanapan ng pulisya ang kasabwat ni Bangay Siso na naharap na ngayon sa mga kasong grave threat, illegal possession of firearms at robbery. John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.